yung sa likod ng Lisboeta Diretso Diretso Sa tulay Tulay Driver na ako Diretso lang maglantong kasada natin. All right, apo. Jo. Nice. Bas. in the wheels go no round and round. Oh, diretso. Saara na bound kakan ng kasara ng ganda ng hand handling ni Mumay Retso Handling Mumay, ang ganda na <laughs> Dito sa Macau yan ha? right hand drive yan ha ah. <laughs> sa tunnel, dala-dala sa tunnel. 50 lang dyan sa tunnel ha 50 lang tayo dyan kasi mayroon ano dyan mayroon camera dyan uh, slow down ka lang dyan pag approaching ka ng ano okay sige let's go yun o no? 50 lang dyan go mainnan nang to drive Ganyan ka simple Oh, 50 lang ha? 50 lang <laughs> Mapitikan tayo ng camera diyan. Slow down. 49 ka na. Sige, oh, dito na tayo sa ano. Dito na tayo sa Kotay na Ang bilis lang tayo kanina Okay Manati Diretso Dito ka sa kaliwa dito ka sa na to dito ka salin na to meron ba dyan dito ka okay hindi kasi nag dito eh nag merge siya dito eh yeah, Pwede mo nabilisan. Pwede mo nabilisan. Pwede mo nabilisan. Ha? Yeah. Huh? <laughs> oh my. Sana driver ni mo Balik mo sa ano sa mag turn tayo diyan sa runabout Balik tayo sa kaho. Mm -hmm. dyan slow down ka lang dyan kasi may papasok dyan sa runabout pero ka lang muna tingnan mo kung may papasok okay, dito mo sige diyan mo sa kan isa no i-position mo go go Nakaparang ka dyan ha na You know Ganda ng handling mo umay Yan dito ko lang sa linya nito Right hand drive pa yan Hindi okay. Clear. Airport Road. eh tumones sa kahon sa dulo yung kalina binutan natin sasalin mo huwag mo na mas masyado mas, mabilisan niya kasi approaching na tayo ng tunnel niya dahan-dahan lang dito na sa kanan mo kasi eh, uh, tayo mag uh, na tayo 50 lang dyan ha 50 lang dyan tayo sa tulay sa highway saan na tayo din ganda naman ng driver daddy abah Business. gusto bislis na Gusto bilis? O yung gawin mong ano, 30, sige Bisan mo Gusto nyo to, rat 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 ang gusto niya eh Pwede kang lumampas ng 30 dyan, huwag lang umano ng 50 Lumampas ng 50 Sa tama yan Dyan ka lang sa linya mo Hindi mo kukunin yung linya ng ibang sasakyan sa kotse ko na nakapit ang pindi diretsyo slow down pa lang kasi ang sarang na ang may trailer dyan gaya nyan magkara na na tayo dahan dahan pa lang kasi nakameron meron sasakyan dito na galing doon tignan mo wala o, go mo kung wala Ito yung... Okay, diretso. Doon tayo. na-drive na yung Mumay. Ang layo na ng drive ni Mumay. Oh, dire-diretso. Dyan. alam mo yung direction ng gulong mo alam mo kung nasa gitna ka o alam mo kung nasa gilid ka may sense of direction ka boy, ilang minuto na <laughs> Wala turo-turo yan Tinuturo ko lang kung saan yung kalsada niya Kasi hindi niya alam ang kalsada dito masyado wag Gitna mo. hindi huwag dito sa ano Huwag kang gumikit Huwag kang na Huwag eh, dito ka sa lang sa linya mo <laughs> okay. Job well done. Oh, kaya? Kaya ang isang maniobra? Oh, anong gagawin mo? Uh, you know, oh, tik nayan di mo nyo ang sarap. Namaya accomplishment naganto. Hmm. Ina mo naman ang kamay ni mami. Oh. Ina mo naman yan kung paano boy. Ina mo kung paano pumitik yan. Ha? Oh. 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 Ina mo naman kung paano pumitik yan. ha? Nag-automatic na uh, pre-wheeling na siyang ano. Uh. <laughs> Woo. sa isang tinuturuan o sa isang nagmamaneho mawala yung kaba niya sa kalsada pag nawala ang kaba niya sa kalsada okay na mabalik ulik doon you know, alam na niya yung gagawin niya Inutulong, ma marunong naman si Moomai kasi nagmadad-drive to sa Pilipinas. Kaya lang dito sa Macau, kasi right-hand drive dito, kaya inaano ko siya. Gina-guide ko siya. Kaya gina-guide ko dito si Moomai kasi right-hand drive dito, hindi pa niya masyadong gamay. Yung ano, oh, ngayon, na-refresh siya. O, di okay. Tingnan mo naman ang hand grip niya, o. Oh. O, oh, itawan niya yan, o. Oh. O, oh. oh. <laughs> nangikot nangikot kasi automatic itong itong manibela iikot talaga yan ah ba driving ni Mumay oh yun na ano na ngayon ang ano ng Macau ang kalsada niya na nasa right hand drive siya hindi kaliwa tinan yung hand grip niya oh tinan nyo oh tinan oh yan oh bumalik oh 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 <laughs> na sinasabi ko relax na oh. Sinahataw na